Ayan, Paps, may lilinisin tayo. Ayan, tatanggalin muna natin ito mga Paps. Ito. Tanggalin muna natin itong spring nito. Nakakabit dyan sa baba. Ayan, nakakabit dito. Tanggalin muna natin yan. At ito, no? Para isang tanggalan yan, para maiangat, no? Yan, pagtatanggal mga paps, no? Linisin natin to. <clears throat> At ito, kung nagpapam nito, kailangan malinis din niya. I-share natin, i-upload natin sa YouTube channel Mechanic Doctor. Panoorin nyo po ito. Paano nilinis. <clears throat> Excuse me, excuse me mga paps. Ayusin natin yan, ha. Tanggalin natin to spring at saka hugutin natin para mabuo. Matanggal, no? Yan. Siyempre, unahin muna natin tanggalin ito. Ayan, tanggal na. Lagay muna natin doon. At next, ito. Tanggalin natin to. Ayan, ha. Siyempre, tatanggalin natin to. Ayan, yung clock na yan. Huwag nyo kalilimutan yung washer, ano? O, lagay natin dyan. At ito, oh, ito, mayroon din niya nakaganyan, no? Stopper yan na plastic. Ring. Oh. Diba? Kasi kung hindi nyo tatandaan yan, mga paps, ay mahirap din nito galawin, no? Tatanggal na yan, no? At yung mga lock na ito, tulad nito, oh, yung maliliit na yan, kailangan yan, huwag mamawa. Yan, nililinis natin yan mga paps, no? 4K engine yan. Oh, lagay natin doon para hindi mapariwara. <laughs> Ups. Next natin tatanggalin din ito. Ikutin natin yan mga paps. Ito. Yan, yan, yan. Tingnan nyo mga paps, oh. Tatanggalin natin. Oh, ba? Yung lock na yan, maliit na yan, yan. Pag nakalimutan natin yan mga paps, patay na. Oh, maliliit lang na yan. Ito. Oh. Tanggalin yan. Yan, yan.
Oh, ba? Oh. Ayan, dito yung nakaposition. At dito, ayan, siya nagtutulak. Nagpapam yan dito sa vacuum. Lagyan natin to, no? Ayan. Okay na, ano? At itong isa, natanggal ko na rin yan. Kaya tingnan nyo sa ilalim na ito, mga paps. Ayan, no? Tanggalin yan, no? Oh. Pwede naman itong tanggalin para doble. Sikwitin natin itong sa ilalim na ito. Ayan, yan, yan. Yan, natanggal na. Maliit lang yung lock na yan, napakaliit. Pag gumamit ka ng spray gun hangin, talsik talaga to. Kailangan iingatan ito mga paps, no? Ayan. Ayan, pwede na tanggalin. Siyempre, ayan, oh, position, ganyan ang position yan. At ito, ayan, yung mga position kasi yan na dapat tandaan mga paps, hindi buo basta bara-bara lang ang paglilinis ng ano. Ngayon, i-share natin sa YouTube channel Mechanic Doctor. Panoorin nyo lang mga paps, makikita nyo na to sa ano ko. Baklasin natin para makabilo tayo. Hindi tayo makakabilo pag di natin tinanggal yan. No? Ito, tanggalin natin to. Siyempre, kailangan tanggalin yan para ano, 12 mm yan mga pab, o G's, ganun. Yan, siyempre tatanggalin natin to. Ang gamit niyan, G's. Yan, G's, oh. Oh. Diba? Yan, pagtatanggal yan mga paps, no? Oh. Yan. Position. Oh. Huwag niyong kalilimutan yan. Mga position na yan, lalagay natin dyan. Ito, pwede naman itong ibalik. Oh. Pero, yan. Okay na, ano? Ito, next natin tatanggalin. Kahit di na, buo na. Pwede naman. Ito, banatan natin to. Halos ang bolt na yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Ito yung bolt. At yung hose, yung ito, sa vacuum, ayan, yung kalimutan, no. Ayan, yan, yan, no. Yung hose na yan, tingnan nyo. Tandaan nyo yan, napakahalaga yung mga hose na yan, mga paps, na dapat dyan yan nakalagay. Ayan. Yan na mga paps. Bali ang bolt niyan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 bolt. Ayan o. May mga washer siya. Lock washer ang tawag yan. Oh, 7. Oh, ayan natin pagsasamahin para hindi mawala. Ayan, pwede nang tanggalin to. Try natin kung matatanggal na agad. Oh.
Siyempre mga pap, dahan-dahan, ano? O, pagtatanggal, kailangan, ayan, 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 ayan. Oh. Eh, ayun, natanggal na, oh. Tatandaan natin yan, oh. Yung butterfly, nakaganyan na siya. Oh. Yan, okay na. Kaya lang, masyado yatang tukod, oh. Parang sobrang tayo naman ito. Ayan. Ay, may napansin ako mga pap. Ang tanong, bakit hindi ito nakalapat maigi? Yan lang, may problema nga to. Hindi dapat ganyan yan, ah. Oh. Bakit may mga ano ito na dapat hindi ganyan, no? Oh, nakaharang. Nakaharang, oh. Oh, yung mga sundot pa to, yung mga ano pa to, ah. Ba't nakalitaw to? Na hindi dapat nakalitaw yan, ah. Ayan, ang problema, mga papo. Oh. Nanigas na yung ano, tubig tapos madumi. Kaya siguro hindi mapatino. At ito, ang pansin ko rito, bagay, nakaganyan siya. Medyo nakalitaw to, ah. Yan, yung gasket, hindi pa naman punit. Dahan-dahanin natin. No? Yan, dahan-dahan lang, ano? Pagtatanggal ng ganitong mga gasket, mga paps, no? Pag hindi pa naman punit, pwede pa. Ay! Punit na nga ito, mga paps. Ayan. Eh, tama na. Yan, huwag niyong kalilimutan yan. Yung may bola po yan, no? Yan, yung bolang yan. Pag tinaktak yan, mahuhulog yan. Bilog yan eh, bilog. Oh, ayan, di ba? Oh. Ayan, yung bolang yan, dito yan mga pap, oh. Oh, dyan. Tapos, ito, oh.
O, dyan yan. Ano, huwag niyong kalilimutan yan. At itong spring. Yung spring naman dito yan, no? Yung nagpapam nito, nagtutulak, siya nagtutulak. Pero bakit parang iba yung spring na ginamit? Oh. Kita nyo, nandumi, di ba mga paps? Oh, paglilinis ng carburetor. Carburetor type. 4K engine, ha? Kaya kung may mga 4K engine kayo mga paps na gusto nyong ipalinis carb, PM lang po, Mechanic Doctor, araw-araw open. Ayan, kaya hindi siya mapatino dahil ito.